October one nang simulan ng COMELEC Baguio ang pagtanggap nila ng Certificate of Candidacy ng mga kakandidato sa May two thousand twenty-five midterm elections. Naging buena mano rito si dating Baguio City Congressman Attorney Nicasio Aliping Junior na tatakbo sa pagkakongresista.
As the saying goes, early birds catches the worms. Inuna natin para lang ipaalam na tayo talaga ay seryoso at uh, itutuloy natin ang ating adhikain for accountable, transparent, and participatory governance in our beloved city of Baguio.
Ang kanyang mga kaibigan at taga-suporta sa paghahain ng C O C. Naghain din ng C O C sa unang araw si incumbent Councilor Peter Fianza at si Norma Ferrer Benuyo na mga tatakbo sa pagkakonsehal. Humabol din sa pagpa-file ng C O C si Owen Jacques Demoni na tatakbo sa pagkakongresista. Pero kahapon, October two, naging tahimik lang ang Baguio Convention Center at walang naghain ng C O C. Ngayong araw, nabasag ang katahimikan sa paghain ng grupong Makabagyo Tayo sa pangunguna ni Soledad Go, ang may bahay ni Baguio City Congressman Mark Go.
So the sentiments, the resilience, the voice of the people, and I believe that with my competence and my capability, I could be the voice ng ating maliliit na tao.
Kasama niyang naghain ng C O C ang mga pambato nilang tatakbo naman sa Sangguniang Panlungsod na sina ngayoy Councilor Attorney Betty Lourdes Tabanda, mga dating councilors na sina Joel Alangsab at Elaine Sembrano, veteranong mamamahayag na si Eddie Carta at ngayoy kagawad ng Barangay Asco na si Stanford Ang. Pakay ng grupo, tugunan ang mga pangangailangan at interes ng mga residente ng lungsod.
We're after the welfare of uh, citizen, citizenry, ano, sa mamamayan, tao muna, kung ano yung kapakanan nila, no? It's more on collaborative, consultative, with empathy.
For the city of Baguio and for the people of Baguio. Ang aming paglilingkod para sa kanila. Lahat para sa kanila. Baguio first, our constitution, uh, constituents first. And
Tiniyak naman ng COMELEC na handa sila sa dagsaan pa ng mga maghahain ng C O C sa mga susunod na araw.
It was uh, flawless, it was seamless, and we hope to improve To make it faster sa mga susunod na kandidato. It appears na natatagalan kami dun sa actual receiving kasi hindi pa kompleto yung ating mga staff in doing that task.
Sa ngayon, mayroon ng tatlong naghain ng pagkakongresista sa lungsod habang wala pang naghain sa pagkaalkalde at bise-alkalde. Mayroon namang anim nang naghain ng kandidatura sa pagkakonsehal. Inaasahan namang dadagsa ang mga maghain ng C O C bukas, araw ng Biyernes at sa darating na Lunes at Martes. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.